Isang mapagpalang araw po sa mga kapatid nating patuloy na tumatangkilik sa May Liwanag ka Jesus na handog ng Children of Light Catholic Charismatic Community. Ako po si Sister Des Caredo. Tampok si Governor Ed Panlilio ng Pampanga sa episode na pinamagatang Pagtugon sa Krisis ng Pulitika.
Ang Pampanga po kasi ay nasa matinding krisis na kung saan ang probinsya ay naghahanda po sa isang eleksyon. May dalawang kandidato, kandidata na pumupustura na, ano, na isa dito po ay ang incumbent, ang nakaluklok na governor noon, si Governor Mark Lapid. Ano. At isa ring pumupustura noon ay si Miss Lilia Pineda. Eh, tapos ngayon, ang mamumuno sa isang probinsyang galing ang mga bayani, isang maunlad na probinsya ay isang wedding lord, okay, isang quarry lord. Yon. So, krisis sapagkat walang mapili ang tinatawag na third force group, ano? Yung naglalayo ng mga magkaroon ng pagbabago, eh walang makitang alternatibo, pantapat sa dalawa. Ano? So, pumili ng mga walong mga Pampango luminaries na hopefully mag-provide ng leadership sa Pampanga. So, inanyayahan ng third force group na tumakbo sila. Itong mga possible candidates, ayaw naman nila. So, hanggang sa puntong I was nominated. Ano? Hindi ako ang nagpresenta ng aking sarili. Ako ang nilapitan nila. Sabi nila, Among Ed, we are nominating you to run as governor. Ano? So, ganon. Ano? And to make a long story short, ako nga'y pumayag pagkatapos magdasal, kumonsulta sa obispo, nagdasal ang mga tao, na-realize ko na because of discernment, na ito ay kagustuhan ng Diyos. Tumugon tayo sa isang panahon ng krisis na naghahanap ng leader ang Pampanga, walang mahanap. Lumitaw ako, pinili ng mga tao, at yung kampanya namin ay isang krusada, isang advocacy, ano, for good governance and responsible citizenship. So, hindi lang ito ay political na krusada, hindi lang social advocacy. More and more we realize noon na ito ay isang makajos na krusada. So, ang tawag namin dito noon ay Divine Crusade. Ganun, ano? Why? Because we realize that ang mundong ito at ang mundo ng politika, parang gustong itaboy ang Diyos.
Para sinasabing, okay Diyos, pang-relihiyon ka lang, pangsimbahan ka lang, panglinggo ka lang, na tinataboy ang Diyos sa politika, no? Kaya magsisimba ang politiko ng linggo, pagka-Lunes, eh, yung marami sa kanila, hindi naman lahat, eh, pumapasok sa buhay ng korupsyon. Ano? So, tiwali sa gospel values. So, sabi namin, total ngayon nandito na kami sa politika, ay hayaan natin ang Diyos na magsentro sa politika. Hayaan natin ang Diyos na manguna. Let God regain control over politics. Eh, sabi nga ni San Pablo, ano, Romans 13:1, all authority comes from God. Kaya lang ang kapangyarihan ito na galing sa Diyos ay binibigyan ng ibang kahulugan, ng ibang pumapasok sa politika. Imbes na ang Diyos ang maghari, eh silang gustong maghari. At pinapaghari ang pera, ano, ang sugal, ang bisyo, ang drugs, ang criminalities. Eh, dapat isentro ang Diyos para mataboy ang lahat na to. Nagkampanya kami, ay isang problema namin ay pera. Saan kami kukuha ng pera? Kasi ang balita namin, yung isang kandidato ay naglaan siya ng 400 million pesos. Noong una, sabi namin, dapat naming tapatan o lampasan yung 400 million. Pero later on, sabi namin, sandali, kung dyablo yan, dapat hindi ka makipaglaro sa dyablo. Ano? Sabi namin, magkakampanya kami from a higher moral ground. So, kung pantapat nila ay pera, kami naman konsyensya. Ano? Kung pantapat nila ay katanyagan, kami naman advokasya ng Diyos. So, kung kanila ay patronage politics, ang sa amin naman ay good politics. Kung sa kanila, ang pantapat nila, ang pampapahirap nila ay corruption, ano, o kaya bad governance, kami naman, responsible politics, people's participation, citizens' participation. At ang swerte namin, ang aming kampanya ay inangkin ng tri-media, radio, TV, print, ano, at ito ay pinaabot sa mga tao. Kasi wala naman kaming napakamahal ng advertisement, ano? Kami libre. Ano, in-advertise kami ng mga iba't ibang channel, ng mga dyaryo, na national circulation, ano? At we took that as an advantage for us to explain to them what we wanted to have for Pampanga. Yung pangarap namin sa Pampanga, gusto nga namin ng Pampanga ay dapat umunlad, maging mapayapa, makakalikasan, mapagmahal, matulungin, ano, malusog, masaya, nakasentro sa Diyos. So yun, ano? So pinabot namin sa mga tao yun.
Ang mga tao naman, pinag-aralan yung aming advokasya, kinompare sa advokasya ng kabila, nakita ng maganda yung pangarap namin sa Pampanga. Para bagang nag-strike kami ng chord sa puso ng mga tao na ito rin ang gusto nila. Ayun, ano, sa pinag-aralan nila yung krusada, nung pinag-aralan nila, inangkin nila, pinagpasyahan na tama. Eh, nung inangkin nila yung krusada, tuloy-tuloy na yan, sinuportahan nila. Kaya yung iba, pagka pupunta ka sa headquarters ng